Welcome back to the Philippines, Belle Mariano, Darren Espanto, and Robi Domingo. Nasaan na kaya si Donny Pangilinan, mga kaibigan? Sabi dito ni G. Mames Gabunada, parang nauna na si Donny bang umuwi or nag-visit pa sa relatives sa ibang bansa ba? Yung tour guide nila na post, parang sa airport yon si Donny na ba? The other day, baka magkasama sila ni Kyle, pauwi na. Sabi naman ng isa, enjoy sa vacation. Yung bag ni Belinda, oh, syempre mamahalin. Hindi sila sabay umuwi? Sabay tanong. Sabi naman ng isa, Lagrimas Miranda, sabay silang umuwi. Tanong din ba yon? Sabi ni Maria Luz Biminda Madria, hindi pwede hindi magkasama kay hindi niya iwan Tinkerbell. Pero bakit si Darren ang nagbigay ng bag ni Belle Mariano at nung palabas ng airport ay mag-isa lang si Belle at kasama si Kuya Robi na palabas ng airport? Sabay sila umuwi. Saan si Donny? Nawala po si Donny sa picture. Kung kaya naghinahanap na siya ng mga bubblies. Pauwi na po ba sila sa Pilipinas? Sabi naman ni Annalyn Atienza. Lara Dayadas Banggaan, gentleman ni Darren. Uy, love, love, love. Tabangan niya si Belle, friend forever. Sabi naman ni Lara, at super bait ni Darren. Ingat sa pagbalik Pinas, Donny and Belle. Sabi ni Rebecca Soriano, pero hindi po kasama ni Belle si Donny, mga kaibigan, kasi kung kasama, syempre si Donny po ang magbibitbit ng bag ni Belle, ano, na magpupush ng kanyang luggage. But then yeah, sabi ni Julian de Mesa, pwede rin na una mga cast ng Roja kasi ala din si AC, kasama siya sa cast ng Roja at si Kyle. Baka need na nila mauna dahil sa taping nila. Sabi na ni Trisha May, may nagsalita, Donny daw. Well, sabi ni Mada, oh, ayan na naman ngayon, may issue na naman to. Di lang nakita yung isa, tigil-tigil rin ho pag may time. Di ba kayo nagsasawa sa kaka-issue? Naku, wala namang nag-issue. Sabi ni Rona Bunggaling, hala, nakauwi na sila sa Pinas. Julian de Mesa is saying, baka nagkahiwa-hiwalay sila dyan. Parang may kachat si Belinda, baka si Nato na daw yon. Or baka chinat niya ang kanyang driver to pick her up from the airport, mga kaibigan. O, diba? Ganun na lang ng mga version natin gawin. Marivic Safra Landasan, gentleman din ni Darren. Thanks Darren, ang bait din. Paul Sarel Serna or Jarel Serna, thank you England, you're the best. See you in Vancouver soon, Belle. Ayan, magkasabay yata sila lahat kasi nandyan si Robi. O, nandyan si Robi, pero wala si Donny. So, aha, yan po ang ipinost ng DonBelle Worldwide mga kaibigan sa mga oras na ito. Meron itong 818 likes, 18 comments, and 13 shares po. Nasaan ba? Nasaan na si Donny Pangilinan? Sabi ni Bingling, ito talaga ang cute. See more. Ayan, ito yung picture na pinost niya sa kanyang social media. Mga kaibigan. Ano pa kaya ang nangyayari at nasa na kaya si AC, Kyle, and Donny? Tama kaya ang himala ng, hinala. Tama kaya ang hinala ng iba na nauna nang umuwi si Kyle, Donny, and AC dahilan sa may taping sila? Or what is the real score, mga kaibigan? Ang importante, nakauwi na sa Pinas si Belle Mariano, mga kaibigan. And yes, safe na safe siyang dumating sa Pilipinas. May safe sky siya kasama ang kanyang Kuya Robi Domingo. So, meron na naman tayong abangan kasi nga po, ibababa na September 6 ba yun? September 8. Ibababa na ng Star Pop ang bagong kanta, collaboration ni Belle Mariano and Trisha Denise na ibababa na at aalamin natin ang himig ng kantang yan. I think narinig ko na, hindi, medyo soul diva ba? May pagka-soul ba ang kanta na yon? Ay hindi po natin malaman. Pero sabi dito ni DonBelle, super unexpected, happy to see Belle here pa talaga sa airport while working. So ayan, that's Darren, that's Robi, and that's Belle. So wala nga si Donny, mga kaibigan, sa picture kasi ang nagpa-picture dito ay si Robi, Darren lang at saka si Belle Mariano. Sabi dito, have a hi, welcome back sa Pilipinas, Belle Mariano and Co. ASAP family. Fambam. So yo, yo, yo. Sabi ni Star Pop Philippines 3 hours ago, fun fact, the very first voice you hear on Wala Nandyan is none other than Belle Mariano. Don't miss out. Pakinggan nga natin.
Nalulunod, hirap makaahon, nakakatakot ang mundo. Nakakapagod, saan tutungo? Nag-iisa na lang ba ako?
Ayun, parang sakto ang kanta ito nang sila po ay pinagsolo ng management ng kanilang mga project. So for sure, titiba-tiba ito at marami ang bibili ng song sa Spotify dito dahilan po medyo masakit po pakinggan ang kanyang kanta. Just like mga kanta na rin ni Moira de la Torre, ang genre na sinusundan ng isang Belle Mariano. DonBelle fans says, wow, ang ganda ng boses. I love it. So good, sabi ni Eliazon. Melanie saying you love it. Love Belle Mariano, ganda ng song from Teza. Lipe is giving hearts to Star Pop and Belle Mariano, and so on and so forth, mga kaibigan. So ayan, mga kaibigan, yan po ang latest ng Star Pop on Belle Mariano. At ipinost na rin ito ni Rocky Rock Santos, mga kaibigan, sa kanyang Twitter account sa mga oras na ito. Yes, sabi ni Celil, yes, she is back home. Work awaits, but glad she had a wonderful time in the UK. Ayun, nagpasok pareha ba sila ng hat ni Darren and Robi and Donny? Ayan, ayan po ang ating po ating Oh yes, I see, I see. Sabi ni Aya, welcome back Alina, Donny really is a safe journey. So, yan po ang ating latest update on Belle Mariano, mga kaibigan, and Darren Espanto. Ano Robbie Domingo. I will see you later for more dito lang sa ating channel. Disclaimer, stay tuned. See you later.